Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa mga nangyayari sa Miss Grand International for twenty twenty-four. Ayan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. My gosh, nagulat ako etong mga nakaraang araw. Hindi lang ako, tayong lahat sa eksena ng Miss Grand, di ba? Dahil nga sa pag-resign or pag-dethrone nila dito kay Rachel, ano ba talaga? Kasi dalawa eh. Uh, nag-resign and nag-dethrone. O, di ba? Parang nag-dethrone or nag-resign. <laughs> So, yun. So, medyo magulo. Ano ba talaga ang totoo? Ang sinasabi ni Mister Nawat doon sa social media niya, na una na siyang mag-declare na dethrone itong si Rachel bilang Miss Grand International, and then ito naman si Rachel ay nag-resign. Oo, inunahan niya na sa social media si Mister Nawat na nag-resign. Ayun yung sinasabi ni Mister Nawat. Pero, ang ano nga ba talaga ang mga dahilan kung bakit nga ba ito na-dethrone, kung bakit ito nag-resign. So, yon. So, nung nakaraang araw, napapanood natin si Mister Nawat na talagang sumabog siya sa social media na sinasabi niya ang lahat ng mga eksena ni Rachel tungkol sa pagiging isang reyna ng Miss Grand. Ang sinasabi niya, masyadong reklamador, masyadong uh, laging nakahingi ng mga talent fee, yung mga ganon. Tapos, uh, ayun, yung utos doon, utos dito, demand doon, demand dito. Sa madaling salita, lumalabas si Rachel na demanding queen. Oo. Sa pahayag yun ni Mister Nawat. Tapos, ang sinasabi niya na nahihirapan silang i-handle itong si Rachel dahil sa, sa sobrang dami nga ng dinidemand niya bilang reyna. Pero kasi, ang trabaho kasi nila, nila Mister Nawat ay, syempre, andun, Uh, makipag-communicate sa iba't ibang organization ng Miss Grand International para maimbitahan itong si Rachel sa iba't ibang country. Kumbaga kasama yun sa contract.
And then, of course, kapag may imbitasyon ng isang reyna, alam natin na may cut talaga dyan ang management. So, ang pagkakaintindi ko dyan, kung depende kung magkano ang ikakat ng management, pwedeng fifty percent, pwedeng thirty percent, plus magbabayad ng tax. Kasi syempre, kahit saan naman, kahit nga dito sa YouTube, ay grabe yung tax na binabayaran namin, thirty percent yata or ganon. Diyos ko Lord, nakakaloka talaga ang tax. So, yon. So, syempre, sa madaling salita, maliit na porsyento na lang ang mapupunta sa kung sino man yung nagtrabaho. <laughs> Ganon. So, ang nakikita ko dito ay merong hindi silang pagkakaintindihan sa bawat both side. Mm-hmm. Kumbaga sa relationship, um, toxic relationship silang dalawa. Hindi sila yung good relationship. <laughs> Hindi sila in good term. Magkalaban sila sa isa't isa. So, ito yung mahirap pag sa isang reyna na medyo hindi nakokontrol ng organization. Kaya nga, di ba, ang laging sinasabi ng organization na uh, dapat ang reyna nila ay masunurin. Ayun talaga yung hinahanap nila. Maraming magagaling, maraming talagang palaban, pero ang pinakahinahanap nila dyan, kung sino talaga yung madali nilang makatrabaho at hindi magrereklamo sa lahat ng ipapagawa nila. Sa madaling salita, kapag naging reyna ka, talagang sunod-sunuran ka sa management. Kasi yung management ang nagpapatakbo ng lahat at ikaw ay bibigyan nila ng trabaho at susunod ka sa gusto nilang mangyari. Pero kasi dapat naiintindihan din natin na this is a work, this is a rules, this is about take it or leave it, ganon. So, ganon yung nangyari kay Rachel. Hindi niya natiis yung, yung pamamalakad, hindi niya kaya yung, yung rules. Kumbaga parang ayaw niyang gawin kasi meron siyang standard sa sarili niya. Which is tama naman yun. Kasi parang kung ayun yung gusto mo, go. Pero kung yung halimbawa, ang iniingatan mo ay wag masira yung relationship ninyo as a both side, parang ganon, as a friends or as a management. So, talagang nandoon na at tatapusin ko yung reign ko. Kasi parang ang bawat isa naman nagbe-benefit. Yung tulad ng sinasabi ko, ako may na-experience din naman ako na parang feeling ko na abuso talaga ang, ang pagkatao sa mga sitwasyon. Pero ando doon naman na masasabi ko din, kasi nagbe-benefit din naman ako. So, kailangan ko na lang talagang pagtiisan kesa naman sa wala. O, mga ganon. Pero kung yung meron ka at parang feeling mo, kaya mong, kaya mong ilaban yung sarili mo at matibay ka, go, go, go. Pero ako kasi may limit ako eh sa mga bagay. Yung kumbaga parang, o oh sige, abusuhin mo lang ako ng abusuhin. Pero hindi naman ako tanga na parang hindi ko din alam kung ano ang strategy game na gagawin ko. Yung mga tipong ganon. So, yon. So, siguro nandoon lang talaga na very straight itong si Rachel. Naiintindihan ko yung mga pahayag niya, pero may mga pahayag siya kasi na katulad niyan. Halimbawa, yung mga sinabi niya na, ah, sige, bigyan natin ng yung iba, yung pagsiselling doon sa Miss Grand. Mm-hmm. To be honest, bilang reyna, lahat naman tayo, di ba, naloka dito sa Miss Grand kasi parang ano ba yan, ba't nyo pinagbebenta yung mga queens ninyo? Pero hanggang sa naintindihan na natin na ang Grand, ganun talaga yung eksena nila eh. Gusto nila lagi may ingay sa social media, keso ganito, keso ganyan. Gusto din nila na may mga ganyang pasabog at gusto din nila na business-business sila. Yung more on business-business. Kasama na dyan yung pagtitinda. Pero kasi bilang reyna, <laughs> so wala kang magagawa. Nasa sa'yo yun kung gusto mo magtinda. Or gusto mo, kung close-close talaga kayo at chika kayong dalawa, go, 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 sell, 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 ganon. Pero kasi sa pahayag ni Rachel, ayaw niya. Ayaw niya yung ganon. Kasi ang gusto niya, yung bilang queen na maging boses. Oo, gusto niya maging boses sa lahat. Gusto niya maging matapang na queen. Gusto niya inspirational queen, ganon. Pero kasi mali yung napasukan mong pageant. Sana from the beginning, alam mo yon na ay ganito ang magiging eksena dito sa Miss Grand. Eh, aminin naman din nila na talagang hinabol din naman talaga nila at inilaban nila yung corona, di ba? Kasi nandiyan sila, pasabog sila, eksena sila, nag-join sila. So, ibig sabihin, gusto nila ang Miss Grand. Pero, ayun nga, dapat inalam lang din nila yung pageant na sinalihan nila. Kasi ang ending, eh, hindi ko alam kung hindi siya sanay magbenta, <laughs> o di ba? Hindi siya sanay mag, mag-social media, magpa-expose dyan sa social media para magbenta sa TikTok. So, may mga tao kasing ganun eh, na parang ayokong gawin yan, nahihiya ako, o mga ganun. So, siguro ganung klaseng tao siya. She's, intindi ko, she's a very sensitive person, oo, at private person. So, yon. And then, pagdating doon sa uh, yung pagpapapayat, yung o kapag tumataba na siya, so nafe-feel niya parang lagi na lang siya sinisita. Eh alam naman natin alam ang bibig ni Mister Nawat, lagi naman siyang ganyan, <laughs> yung straightforward talaga na siguro, uh, ayun nga, bully kung tawagin. <laughs> So ako, nasanay na lang din ako kay Mister Nawat na laging ganyan yung naririnig mo, na nagpapaano siya. Kasi dapat talaga, Ano eh, uh, bilang tao, I think, kung ayaw mo, go. Pero kung kung na, mukhang nag-i-enjoy ka naman sa mga sinasabi niya, stay. Ganon. Dapat talaga open-minded ka. Kasi kung hindi ka open-minded, ma-offend ka eh. Saka kung hindi ka open-minded sa mga sitwasyon na ganyan, parang hindi kasi po pwede yung, ay, eto yung gusto ko, ay, ayoko niyan. Yung mga ganon. Lalo na kung queens ka. No choice ka. Eh, pumunta ka dyan sa Miss Grand eh. Saka, ang isa sa mga rules talaga sa mga beauty queens, dapat talaga, you keep fit talaga. Alam mo yon, yung parang dapat lagi kang maganda. Kung kaya mo pang pagandahin yung sarili mo ng todo, go, go, go. At kailangan yung body mo talaga ma-maintain yan na sobrang ganda. Kaya nga di ba nagkaka-issue sa social organization, yung mga queens na biglang tumataba. Kaya nga di ba sabi nga ni Miss Universe, hindi nyo lang alam yung pinagdadaanan namin sa pag-control sa pagkain kasi bawal nga kaming tumaba. O ganon. As in talagang bawal talaga silang mag-gain. So pag nag-gain sila, parang hindi na nila na-maintain yung pagiging isang reyna nila. Ganon. Parang more, mortal sin sa kanila yon pag nagkaroon ka ng, ng ano, additional kilos, <laughs> mga ganon. Yung mga payat, kailangan magpataba konti para mas magandang tignan. Pero yung mga, yung mga talagang beauty queens, kailangan talaga maintain talaga yung figure nila dyan. Ganon. Kaya nga sila tinawag na beauty queens eh, di ba? So, yon. So, medyo dapat alam na nila yan. At ayun nga lang, very open siguro talaga si Mister Nawat at nakaka-open yun sa kanila. Ganon. And then, uh, saan pa ba? Activity. Yes, marami ang activity na talagang kulang na lang hindi ka makapagpahinga. Isa yun sa mga nakikita ko na dapat alam din ng queens yun. At plus, yung hindi ka dapat expose sa lahat. Ayun nga, yung limit, yung paglabas mo, lalo na kung wala. Kasi para ka ng artista niyan eh. Parang exclusive ka sa kanila. Kumbaga parang one year na talagang susundin mo lang kung ano yung gusto nila. Siyempre, kapag lalabas ka, hindi po pwede na wala kang kasama. Oo. Hindi po pwede na basta-basta ka na lang pupunta ng mall kung saan mo gusto mamasyal. Hindi po pwede yon. At hindi po pwede na parang kung ano yung gusto mo, yun yung masusunod. Kailangan talaga meet halfway kayo. So, yun. So, yun lang yung mga nakita ko na parang dapat alam yun ni Rachel. And then, doon naman sa mga harassment, harassment na mga sinasabi niya, ay hindi ko na yun alam. Nakakalungkot kung nararanasan ngayon at sana hindi naman, di ba? So, yun. So, ako, basta ako, ang naiintindihan ko dito, kaya siya na-terminate or kaya siya na-dethrone bilang queens kasi Hindi niya na-fulfilled yung kanyang duty and responsibility. And then parang kung feeling ng organization na nagkakaroon na sila ng problema sa queens nila, ayun talaga, matik yun na talagang i-dethrone ka or iti-terminate ang contract mo. And I think kaya sila nagkakaroon ng ganitong alitan ngayon at nagpapalitan ng salita dahil nga sa hindi rin gusto ni Rachel na i-dethrone siya. Siguro ang gusto lang ni Rachel ay yung ibigay ninyo kung ano yung gusto ko, kung ano yung, paha, yung hinihingi ko sa inyo at magkakasundo tayo. Siguro ganon. So, ang dating naman kay Mister Nawat, demanding queen ka. Kung ano yung gusto ko, ito yung sa'yo. Kasi malulugi ako. Kasi at the end of the story, this is a business pa din. Kaya nga maraming pageant ngayon kasi malaki yung kita dyan. At business-business talaga yan. So, hindi naman sila nagbi-business para malugi. So, ngayon, kung hindi kaya yung rules, ayun talaga, nagkakaroon ng resignation or termination sa isang queen. So, yun ang pagkakaintindi ko. Pero nakakalungkot lang kasi sayang yung relationship nila. Alam niyo, totoo lang, yung nakikita ko tong si Rachel, mabait naman, mabait na bata to, saka maganda. So, hindi ko lang alam kung ano ba talaga yung nasa loob niya kasi parang tahimik lang siya. Tahimik lang talaga siyang reyna. Sobrang nalulungkot ako doon sa nangyayari sa kanila kasi parang sayang. Pero syempre, natutuwa sa kabilang banda kasi nagkaroon naman ng benefit para kay C J Opiaza yung nangyayari ngayon. Kasi yun yung rules eh. Umalis siya. Actually, walang kinalaman dun si, ano, si C J. Kumbaga, parang labas siya sa nangyayari sa kanila ni Mister Nawat at saka kay Rachel. And then, sinusunod lang ni, ni C J kung ano ang next hakbang ng Miss Grand. And then, siya naman, very open na tanggapin ang corona ng Golden Crown para sa ating bansa. Di ba? So, yun. So, talagang ma- maiisip mo na malulungkot ka, pero matutuwa ka sa kabilang banda kasi nga parang, yay! So, Miss Grand, nakuha na natin yung mga ganon. So, yung iba, sinasabi nila sana hindi daw kinuha ni, ano, ni C J. Pero ako para sa akin, tama lang na kinuha ni C J yon. Kasi, ano eh, kumbaga parang yun yung rules. Tapos pangalawa, uh, magbe-benefit din kasi yung mga susunod nating lalaban. Kasi dito, pinapakita natin kung gaano tayo ka-professional sa isang trabaho. Oo. And then, I think Miss Grand, yes, dapat alam talaga ng mga queens yung papasukan nilang pageant. So, Maraming pageant na pwede kayong salihan at nakikita naman natin sa social media kung ano yung mga pinapagawa sa kanila, ano yung pinapatrabaho sa kanila, yung ganito, ito yung trabaho nila, yung ganito, ito yung trabaho nila, ito, ito yung trabaho nila. And then, dapat aware ang mga kandidata kung saan sila sumasaling pageant. Kapag once na pinasok mo yung pageant na yan, kung alam mo na parang ang sexy-sexy ng suot, suotan dyan, eh dapat magpaka-sexy ka talaga. At huwag kang magreklamo kung pinasuot ka ng ganito, pinasuot ka ng ganyan. At aware sila kung ano yung rules ni Mister Nawat pagdating sa mga girls, and then dapat alam nila yon. At para ang ending, hindi yung parang taliwas na yung sinasabi nila, eh ganito kasi yung pinapagawa sa akin, ganyan kasi yung pinapagawa sa akin, ganito kasi yung pinapagawa sa akin, kasi lalabas ka lang na mali. Kasi dapat from the beginning pa lang, alam mo na ganyan ang mga gawain. And then doon naman sa parang nagugutom sila, wala silang pagkain, ayun talaga, hindi talaga ako makapaniwala doon. Kasi according to my experience, pag pupunta ako ng Miss Grand, maraming pagkain na ibinibigay. At talagang hindi ka magugutom, hindi ka tulad ng ibang pageant na uhaw na uhaw ka na. twelve nila ay two hours, three hours, three hours kang hindi iinom, <laughs> yung ganon. three hours kang hindi kakain, yung mga ganon. Pero dito, bago magsimula ang trabaho, ay talaga naman may mga pagkain silang binibigay. In fairness naman sa Miss Grand. At marami naman silang tubig na binibigay. So minsan nga kapag nagutom ka, lumabas ka lang doon, pwede ka uling kumuha, <laughs> yung mga ganon. So yun. So lahat, lahat ng nagtatrabaho, focus kasi sa mga event. And then, syempre, hindi kagad naiisip yung pagkain. Lalo na silang mga queens, hindi naman po pwedeng kumain sila ng kumain habang nasa backstage. So, dapat dyan talaga manage mo yung sarili mo. Kaya nga si Samantha Panlilio, eh, yung, yung kanyang maleta, yung binigay niya na sa akin yon, pagbukas ko, may Skyflakes na kinain ko. <laughs> Charot. So, yan. Kasi, ano, la-, dapat talaga lagi kang may mga baon na gano'n, yung biscuit, yung mga ano, kasi sila talaga medyo nadidelay talaga sa pagkain. Yung mga queens, kahit sa Pilipinas, hindi muna yan kakain. Mamaya ka nang kumain. Kung eight hours yung ano, mamaya ka na after eight hours. Kasi ganun talaga. So, dapat talaga ikaw magkaroon ka ng disiplina sa sarili mo na dapat pagkagising mo sa umaga, maaga ka gumising kung may appointment ka, and then kumain ka na, busugin mo na yung sarili mo. And then, ayun, magbaon ka ng biscuit, yung mga gano'n sa bag mo. Kasi pag pumunta ka sa event, syempre, tuloy-tuloy yung event, tuloy-tuloy yung eksena, and then minsan napapabayaan kayo na hindi mabigyan ng pagkain. Naniniwala naman ako doon at nakikita yun ng dalawang mata ko. Kaya nga sabi ko nga sa mga basher, sa mga ano, oy, mag-ingat-ingat naman kayo sa pambabash ng mga girls kasi Hindi nyo alam yung pinagdadaanan ng mga yan. Kahit sabihin mo pa na hindi siya kabog na kabog, eh pero kasi ayan ay ilang oras na nakatayo at nakangiti sa harap ng camera, pero deep inside nanginginig na yan sa gutom. So isa yun sa mga sinasabi ko. Kaya dapat intindihin nyo rin yung mga sitwasyon nila kasi kawawa talaga sila. Ako para sa akin, tumaas yung respeto ko sa mga beauty queens kasi nakita ng dalawang mata ko kung ano ang sakripisyo nila. Gumigising sila ng maagang maaga, madaling araw para lang mag-ayos na dapat natutulog pa sila. Tapos, walang kain, ah, talagang trabaho agad. Kakain sila pag natapos na yung show. <laughs> Ayun, mga ganon. Imaginein mo kung ano yung gutom, hilo na nararamdaman nila. Pero, alam naman nila yon kung ano yung pinasok nila, <laughs> di ba? So, pinili ninyong maging ganyan, eh, magtiis kayo. Yung mga tipong ganon, ganon na talaga yung masasabi mo. But kabilang banda, maaawa ka talaga at kawawa talaga sila. Mm-hmm. So, yon. Tapos, lalait-laitin lang ng mga tao. So, yon. Kaya sana iwas-iwas. So, naiintindihan ko si Rachel na medyo masama talaga yung loob niya sa, pa- sa sitwasyon at kung ano man yung na-feel niya, syempre, inaano natin yun, binibigyan natin yun ng credit kasi syempre, ayun yung naramdaman niya eh. Siguro, ano, talagang sensitive queen siya. Oo, yung masyado siyang sensitibo sa mga nararamdaman niya. At naiintindihan ko kasi may mga tao talagang sensitive at maliit na bagay talaga, big deal na sa kanila yon. Pero hindi yon pwedeng i-ignore lang. Kumbaga, dapat mo din pakinggan, dapat mong intindihin kasi ayun sila eh. Oo. So, kailangan nila ng, ng comfort sa mga ganon. Kasi dito sa mundong to, iba-iba tayo ng personality. May strong, may yung iba siguro sabihin ba yan, ang drama-drama mo naman dyan, ang arte-arte mo naman. Yung iba naman, parang nag, naloloka, yung iba naman nagugulat. Pero ang bottom line lang neto, syempre masama yung loob ni Rachel at ganun yung na-experience niya at hindi siya naging happy. So, yon. At kay Mister Nawat naman, naiintindihan ko, he's a very strong, very uh, powerful, and then nandoon siya sa part na ito kasi yung gusto ko, kasi siya yung may-ari. So, siya yung masusunod. Oo, ganon. Pero, sa kabilang banda, nasira talaga yung magandang relationship nila bilang queen and boss. Ganon. At nakakalungkot. So, about naman C J Opiaza, dapat ba tayo mag-alala? I think no. Kasi iba naman yung personality ni C J. Si C J kasi very calm, independent at strong woman. Oo. So, alam niya. Kasi si C J sa totoo lang lumalaban to ng Miss Grand, wala siyang reklamo. Tahimik lang siya. Pag walang eksena, nakaupo lang siya sa gilid. Ayun, nakikipagkwentuhan, may mga friends naman siya, yung mga ganon. Kasi talaga sa mundong to, dapat matuto kang gumawa ng ano, ng paraan para hindi ka ma-homesick, hindi ka maano. Ayan, katulad niyan, halimbawa sa Miss Grand, dapat talaga may kaibigan ka, uh, may katsikahan ka. Siyempre, kung ang kasama mo na ay si Madam Teresa, eh di siya na yung gawin mong best friend, si Madam Teresa, o kaya yung mga staff doon. Kasi doon talaga eh, kasi magiging alone ka. Kasi hindi naman sa lahat ng oras ay babantayan ka nila at sasamahan ka nila. So parang dito lang yan, ako sa school, pag pumunta ako ng school, ah, hindi naman sa lahat ng oras ay katsikahan ko yung mga, mga co-teacher ko. So I feel alone. Oo, parang feeling ko mag-isa lang ako, wala akong kasama. Pero kasi ayokong manatili ng ganon. So ang gagawin ko, ako ang mag-a-adjust at ikaw ang pupunta doon sa kanila. Mm-hmm. At ikaw yung makikihalubilo. Kasi ang ending niyan talagang maloloka ka. <laughs> Ganon. So, yon. So, naiintindihan ko, homesick, uh, feel alone, oo, feel na parang siya lang, mag-isa, ganon. Hindi kasi sa lahat, alam naman natin ang Miss Grand, Diyos ko, ang dami nilang ginagawa. At hindi, hindi sa lahat ng oras ay babantayan ka dyan, ganon. Kaya dapat ang mga nagiging reyna ay matuto kang maging independent, flexible ka sa lahat ng eksena, at dapat naiintindihan mo kung ano ang kalakalan sa mundong pinasukan mo. Kasi kung hindi, talagang maloloka ka ng bonggang-bongga at mafe-feel mo na parang na-abuse ka sa sitwasyon. So, yan. So, dapat matuto mag-adjust. Ganon. So, yan. Nakakaloka. Yun yung reaction ko. Naloka ako sa kanila kasi nasayangan ako doon sa relationship na meron sila. At ganon. So, wala tayong magagawa. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.